Pakita lang namin sa inyo kung ano na nangyari after nine months nagpapapatayo ng resort. Grabe na yung ginastos ko dito. Grabe! What's up, mga This me Queen Money with J J! Pati para kasi come to mama.
Yeah! Woo!
Pax! Ito na nga, resort update!
Yeah!
After nine months! Ito na siya! Alam niyo sa totoo lang, parang ang bilis din kahit pa paano, pero nine months na siya.
Oo.
So tara na, ano, makikita niyo si Direk?
Grabe, no? Ayun, oh.
<laughs> Wala nagtatrabaho ngayon kasi Sunday ngayon.
Grabe!
So, ang mangyayari, papakita lang namin sa inyo kung ano na nangyari after nine months nagpapapatayo ng resort. P***, grabe na yung ginastos ko dito. Pero ito na yung tinayo ni Direk na koi fish. Alam mo naman yung ano, Diyos ko, may ilaw-ilaw pa yan sa gabi.
Yeah! Grabe.
Iba yung ano, iba yung view niya sa umaga, iba yung view niya sa gabi.
Aha, iba talaga. Magkaiba talaga yan.
Ngayon, pupunta tayo dito. Ito na yung koi fish. Actually, nagandahan ako kasi ang lalaki na rin ng mga halaman ngayon kahit papano. Hindi ko alam kung bakit parang mas na-appreciate ko siya sa gabi. Iba yung ambience.
Oo, kasi ilaw, daming ilaw ko din kasi.
Ang dami kasing ilaw na kinabit ni Direk. So, dito tayo sa ano, makikita na natin may mukha na yung ano, yung...
Ah, mukha. <laughs> Mukha, oo.
Direk! Dito ka, Direk!
Grabe yung postura niya.
Para maano ako.
Music video, grabe.
<laughs> Para ma-inspire ako umikot-ikot kasi syempre di ko alam ma-explain to masyado.
<laughs> Pang-edit tayo.
Ngayon dito tayo sa ano, ano na to yung sala. Dito muna tayo sala sa loob. Kasi may sala tayo sa labas.
Aha. Ay, meron din yun.
Oo. Yes, of course! Wala tiwala si Direk, oh.
Lahat to sala.
Lahat to sala, tapos may konting kitchen lang doon. So dito muna tayo sa sala. So makikita pinuno na Direk ng ilaw. Hindi pa yung kompleto yung ilaw na yan. May mga chandelier pa yan. Wow! Tapos, kaya siya glass para makita mo yung view sa labas. Papagandahin kasi yung view na yun sa labas. So ayan, makikita mo pag nakaupo. Ay, saan ba yung sofa dito if ever? Doon. Oh, para pag tumitingin sa labas, makikita mo yung view ng koi fish. Tapos pupu pupunuan niya ng mga halaman na yung damo.
Mm.
Anong damo?
Oo nga, no?
Anong damo?
Ah, damo. Ganun, ganun, damo.
Akapin mo ko. <laughs>
Et, et, itong part na to, magkaroon ng mala- malaking screen ng T V.
Ah, okay. Mga ilang inches?
Tapos, mga fifty.
fifty inches, okay.
Oo, tapos dito magkaroon tayo ng bar counter.
So dito may konting ano tayo, may konting kusina.
Wine, wine.
So, oo. Tapos ang ang ano kasi dito dapat mga minimal lang na.
Ah, minimal lang. Kasi hindi naman talaga siya
Oo, bawal yung heavy na pang-cook.
kitchen, hindi.
Oo, dun, dun yun sa labas ng may labas tayong kusina.
Doon na yun.
Sorry ka, na dirty kitchen.
Ito ano lang, chill, chill, chill lang. Gusto lang mag-init ng tubig.
Oo.
Okay. Mag-wine.
Prito-prito. Ganyan, mag-wine, magprito-prito lang. Mga basic lang. Tapos yung mga ano, kasi meron tayong kitchen sa loob, meron din tayong dirty kitchen. Ay, los. <laughs> Kasi dito sa Antique, di ba, malalaki yung isda, malalaki yung ganito, malalaki yung, yung,
Sabagay.
<laughs>
Tuloy mo na! Tumitingin ka pa sa mukha niya eh.
Hindi. Malalaki yung ano, oten. <laughs> Dito tayo. So may sala tayo sa loob. And then, may, may glass dito direct, no?
Ah, glass din to, no?
Bumiyahe na yung glass. Nabasag pa! Oo. Kaya binalik doon. Ay, sila naman bahala doon eh.
Oo. Oh, sa bagay.
So, sabi ko kay Direk, gusto ko, merong chandelier dito isa.
Ah.
Tapos, may chandelier ditong malaking malaki doon sa taas.
Yun, no?
Kasi open lang to eh.
Iba, ibang klase.
Ganon. Tapos ito, meron ditong glass.
Ah.
May glass dito, tapos sa labas direct yung ano, no? Yung parang sala sa labas.
Sala dito.
Oo, may sala set din dito. Open area. Mm-mm. Kasi pag napunta ka dito, hindi nyo mararamdaman kasi video eh.
Ah.
Pero pag nasa labas ka kasi sobrang hangin. So gusto ko parang naka-open lang to. Ayan, ayan, fresh dito oh. So, ayun.
Oo nga, hangin, no?
Tapos ito, ayan, nagsisimula na yung Bermuda grass.
Oo nga, no?
Oo. Sinisimula na ni direct yung Bermuda grass.
Actually, pinaghirapan ko yan.
Ay!
Ay, pinaghirapan niya yan.
Pinaghirapan niya yan.
Nakita ko yan.
Bakit? Paano pinaghirapan?
Grabe dito, no? Ang lakas ng hangin. Ang lakas ng hangin dito.
Para makita lang yung pathway dito.
Oo.
Ter,
Tsaka madudumi. <laughs> Ay, ay, tinan mo na may steps na ginawa ni Direk.
balik ka dito, may gagawin ako.
Kaya, si Direk lahat gumawa nito, oh.
Balik ka dito.
Ano?
Grabe.
Siyempre, pag bagong dating tayo, holding hands tayo.
Ay!
Tapos lakad tayo dito.
Hey!
Alam mo, masyado mong kinakarir yung ano.
Yan.
Kinakarir niya eh.
Parang hindi na to, ano, wala na script to.
Di ba?
Okay, wala nang script yan. Wala nang challenge.
Di, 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 di. Pag naglakad.
Alam mo, dati ako yun ang aakit.
So, pagpasok mo dito, ang ayan, ayan, ayan.
Uy, nakbayan po! Tama yung kamay niyo!
Balik ka, da, da, parang mga music video datingan, dito ka sa kabila. Natin dito, pag unang-unang bungad mo, wow,
Ah.
Ah!
wow,
Wow! Wow!
wow, wow, tingnan mo naman.
Wow! <laughs> Infinity pool. Bubungad sa'yo ang infinity.
Oo, wow.
Oo nga, maganda.
<laughs> Ang hirap mag-focus kapag maga yung mukha ng cameraman.
Solid talaga. What? Hindi, ganun talaga eh.
Kasi dito talaga yung magiging daanan.
<laughs> Oo.
Dahil ito, magiging ano yan eh, uh, sala, hindi, no, no, open lang siya kasi fresh yung hangin.
Salamin to, direct? Ah, open.
Lagyan natin ng mga ratan yung sala, yung pang outdoor sala.
Ah.
So dito talaga dadaan.
Mm-mm.
Pagpasok, pagdating mo dito, oh my God!
Oh my, oh my God!
Ganda! Ha ha
Kiss mo nga!
Eh!
ha ha.
Plano eh, no?
<laughs> Ngayon, ano to?
Tinutuloy niyan.
Ipapakita pa ba natin second floor tsaka third floor?
Huwag muna.
Huwag muna natin pakita, oo.
Ah. Uh, kasi,
Hindi muna namin papakita yung second and third floor kasi wala pa masyadong binago doon.
uh,
Dahil nakafocus sila sa pangalawang building natin! Meron tayong pangalawang building ngayon. So, ang original plan, isang bahay lang dapat na hanggang second floor. Pero ang nangyari, naging third floor yung unang, yung bahay.
Ah.
Tapos, nagkaroon ng pangalawang building na dapat ang original din, uh, original plan din, plan B yun eh.
isa lang.
Ah, plano.
Oo. Plan B.
Ganda rin niya to.
Plan B, isang floor lang dapat. Ka-plan C, ginawang second floor.
Nagkaroon siya ng itsura na, ano.
Ano nangyari? So, alam mo yun, nakakatuwa lang.
Tapos kung napapansin nyo, hindi pa, hindi ko pa pinapatapos to.
Ah.
Kasi magkakaroon ng hagdan dito.
Hagdan direct?
Paakyat.
Ah.
Pwede ba maglagay na slide?
Pwede, pero pag, pag guma, kunwari dito ka sa pool, gusto mo mag-chill spot sa third floor, may hagdan dito, paakyat.
Ah, okay.
Marami na hindi, hindi na papasok doon.
Oh, right na dito direct.
Oo.
May hagdan din dito eh.
Oo, may hagdan dito. Pag-akyat mo dito, dadaan ka dito, ayun, kung makikita mo, may hagdan doon. Yan, patuntang third floor yan.
Sa totoo lang, yung pool hindi pa tapos eh. Tsaka iba yung view niya talaga sa gabi, as in.
Ah, ang ganda talaga.
Tapos, pakita natin yung infinity pool. Ang ganda talaga nito. Dito ko natuwa sa infinity. Ayan oh. Alam mo yung parang pag nagsiswimming ka, oo, pag nagsiswimming ka, punta ka sa loob, parang isda ka talaga.
Infinity, no? Kasi naka, parang nasa aquarium.
Ganon. Feeling mo mermaid ka, ganon.
Ito yung pinakamagandang spot. Pag, pag, pag mag-picture-picture ka pang Instagram, pang post, ito yung pinakamagandang spot lalo pag gabi.
Yeah!
Sa totoo lang, ako na-appreciate ko siya sa may araw.
Ah.
Pero ang ganda niya sa gabi.
Sa gabi, iba.
Sa gabi iba, hindi pa yan tapos partida.
Iba sa gabi.
Tapos, dito tayo direct. Alam niyo sa totoo lang, ang pinaka-final... <laughs> Ang pinaka-main event namin dito, second floor tsaka third floor, pero hindi muna namin papakita. Ang, ang ganda doon, iba talaga doon, promise.
Yeah. Iba, iba. Iba.
Kung nagagandahan na ako sa first floor, mas nagagandahan ako sa second, third floor.
Ah.
Promise.
Grabe, ang init. Sa balat.
Huwag kang maarte, ah.
Pag matigas siya morena eh. Pag ako dirty,
Oo, mamaya, ligo tayo pagkatapos.
Pag ako naging ano, ay, morena siya, ang ganda. Ang dumi niyan, pag ikaw, no?
Ito, magkakaroon na tayo dito ng ano, ng shower.
Ah.
Shower, oo. May shower tayo sa labas. Tapos, ito na yung ano, yung maglalagay tayo ng pang, alam mo yung apoy-apoy?
Ay, oo, oh, pinakita mo sa akin sa picture.
Sarap. Oo, para pwedeng mag-s'mores.
Oo, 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 oo.
Uy! Tanga, tangay ng tangay eh.
<laughs>
Upo ka, upo ka, upo ka, upo ka. Yan.
Hey!
Ay, ay, ang init! Puta, ang sakit sa kuyukot. Gagi ka.
Ang init-init yun eh.
So, ayan.
Di ba?
Pwede panlakasan yung tubig actually, pero hindi muna namin pinalakasan kasi magbe-video muna saglit. Masyadong maingay.
Saka, appreciate mo na mga pinagtatanim ko.
Ang dami.
Grabe.
Ay, okay! Kinuha kasi.
Ang ganda ng tanim, grabe.
Mga kinuha niya sa...
Lahat yan galing bundok.
Oo.
Pag umakyat kami ng bundok, kumukuha ako ng ano, mga wild plants, mga ganun.
Halaman. So, dadami to. Mapupuno ng halaman tong resort kasi ang gusto ko talaga sa resort, mahalaman. Kasi parang fresh talaga. Tapos dito na tayo agad, no?
Oo.
So, ang, ang ganda nito, promise. Kapag nag-iihaw ka ng s'mores.
Solid to.
Tayo ka doon.
Mga chill lang, no?
Oo. Tapos ngayon, eto wala pa yung bahay ng ibon eh, pero maglalagay nga tayo dyan. Tapos dito na tayo sa pangalawang building. Eto na yung pangalawang building, mi amor, which is wala to sa plano. Wala talaga to sa plano, as in, as in zero plan.
Grabe.
Wala to sa plano.
Mga biglaan to, biglaan.
Biglaan. Tapos naging plan B yung first floor. Nagkaroon ng plan C, second floor.
<laughs>
So ayan na, pasukin na natin kasi nakatayo naman na siya.
Aha.
Kaya hindi pa natatapos yung ano, second floor, third floor kasi nga, dito nag-focus yung mga tao.
Uh-huh.
Oo, ganun.
Let's go.
So eto na yung kusina, no? Dirty kitchen.
Actually, ito yung maglalagay tayo ng long, long table dito. So, mga group, group party tayo, mahaba
Long table.
Mm.
lamesa.
Oo, open lang to.
Open lang siya.
Okay.
So, tignan mo, feel mo. Kahit walang electric fan.
Hindi ko ma-feel.
Ang lamig, di ba?
Puro...
Tsaka maha mahangin talaga.
Hangin. <laughs> Kung napapansin niyo, walang kaya walang masyadong kusina doon kasi siyempre fully aircon yun eh, sarado yun.
Oh! Pollution! Polluted! Ah, ah.
So kung magluluto tayo, dito na tayo.
Lutong mga mabibigat na, mga heavy meal na, gano'n.
Dito na tayo.
Kasi kapag nang, alam nyo yung isda dito, dinadala lang kay Direk, ganyang kalalaki.
Mm.
Oo.
Oo, nakita ko rin nakaraan sa dagat tayo.
Libre lang yun. Ang in, oo, libre lang.
Libre lang yun? Kala ko binili.
Yung iba, yung iba.
Aha.
Tapos yung iba, binili na kapag gusto na talaga ng ibang klaseng isda.
Pero karamihan ata libre na eh.
Tapos, ipakita ko sa inyo kasi eto, uh, may long table, tas kusina na malaki. And then, meron tayong dalawang kwarto. Ito na nakaporma na yung dalawang kwarto. So, ayan, ganito siya kalaki. Actually, yung pwesto na to, ang lamig. Pasok ka, tingnan mo.
Ah.
Malamig siya agad.
Lamig!
Parang ano, ang nakakainis mo. <laughs> Nakakairita!
Dito ako, dito ako matulog ah.
Oo. So, eto na yung kwarto na isa, and then may sarili siyang C R. Diba? Bakit may C R?
Grabe!
Pero meron siyang... Ba't may nakasampay?
Si J J siguro may, gina, may binibembang dyan si J
<laughs> Naunahan.
Wala.
J.
Oo, sabi. So, <laughs> so dito meron C R na solo, and then ganun din yung...
Wala pa nga eh.
Oh! Ganun din yung kabilang kwarto. So, dalawa yung ganito. Yun sa kabila. Pakita na lang natin doon.
Ah, kambal yan, kambal.
Pa natin maakyat yung second floor kasi hindi pa safe umakyat dahil ito pa lang yung akyatan niya.
Ah.
Pero pwede ba?
Delikado.
Delikado.
Delikado dyan.
Oo. Hindi mo kaya, hindi mo kaya.
Tapos, ayun, di na natin papakita yung second floor muna kasi nga medyo delikado pa umakyat. Pero yun yung magiging K T V natin, tsaka bilyaran.
Aha.
Eee! Ano yun? Close yun, ano? Sarado yung area. Magiging ano siya.
Air condition, ano yan?
Anong tawag doon?
Ano, soundproof.
Ayun, naka-soundproof yung second floor natin.
Para lagyan natin ng malakas na sound.
Hmm.
Oo, kaya, pwede tayo magmalakas sa sound sa gabi kasi trot.
Hindi tatagos yun, direct, no?
So, ayan, grabe yung resort tour natin. After nine months, nine months na kasi namin ito pinapatayo.
Oo, ang bilis nga eh.
Ha?
Ang bilis.
Paano nangyari mabilis?
Kumbaga, hindi, kumbaga, hindi, kumbaga, parang kailan lang ba?
Expectation ko six months lang to. <laughs> Parang kailan lang, ang liit-liit pa lang niya. Wala pa nakikita. Na nakikita. Tsaka natayo ko siya out of kayabangan.
Ah.
So, <laughs> isipin yung kayabangan ko nakarating dito.
<laughs> Par ah.
So, ayun na, meron ng bubong yung second floor doon, no? Ayun na, oh, nakaporma na yung pang third floor.
Ah nga, no?
Oh, konti na lang.
Ah, oo nga, no?
Ayun na, ayun yung, yung may bakal ay nakaporma na yung third floor.
Yung may bakal. Ah.
So, after nitong ano, eto, dito naman sila mag-focus ulit.
Aha.
Lagagi. Grabe!
Parang na, parang nakaka-excite matapos agad din.
Grabe! Nakaka-excite kasi itong pool pa lang dito, na-excite na ako.
Kaya, kaya ako pina, pinauna to para pagdating ng December, tapos na yung mga rooms. Para pag dumating yung mga friends mo, may sarili-sariling kwarto.
Mm. Ay, oo, kasi ang dami ng friends ko na nagchat-chat na sinasabi sa akin, gusto nila makita yung resort.
Mhm.
So, ang gusto ko, komportable sila pag pumunta sila dito.
Ah.
May kanya-kanya silang
Ah.
Kaya pinauna ko yung kwarto.
kwarto.
Siyempre, J J, kailangan niya ng kwarto.
Ah, siyempre.
<laughs> Bay, balbal.
Sa kabilang kwarto, meron din yung kung ibang, ibang friend mo doon.
Kasi pag nandito siya sa ano, sa Antique, di siya makapagbalbal ng payapa eh. So, kailangan niya ng sariling kwarto ba?
Oo, siyempre. Para mapag-boyfriend, sama sa kwarto si, si ate.
Ba't ako sasama? Gago ka.
Hindi, mag, mag, doon tayo tulog ako sa taas.
Hindi, bibidyohan kita. <laughs>
Oo, tayo, makakontent pa ako. <laughs>
So, hindi muna natin nakita yung second floor. Hintayin natin maging safe yung second floor bago tayo umakyat doon.
Yes.
And na-excite na ako matapos. Sobrang na-excite na ako. Kasi, nung una, hindi ko pa siya nafe-feel kasi parang gumagastos ka tapos nakikita mo, parang wala pa, ganun.
Ah. Ah.
Pero ngayon, nung nakaporma na siya, grabe, ang sarap sa feeling. Pinlano mo lang isa, naging dalawa. Tapos nagpaplano pa ako sa ano. Ay! <laughs> So, Ayan na nga. Ito na nga. Ito muna.
Dive ba?
Wag mo na.
Oh. Grabe, nagpapasipin talaga si Direk sa'yo. <laughs> Oo.
Ano na yung mayabang?
Oo. Parang ang galing ko, tawa ko, magaling ko mag-dive. Uy, grabe! Ang laki ng katawan!
Oh, ang sarap pa sip-sip.
Dilaan mo!
Ah, sip-sip!
<laughs>
Gusto ko yung sinisip-sip.
Dilaan mo na!
Ay! Ina, ang sarap. Goggles eh, no?
Ha?
Hindi goggles. Sige na.
Ang ganda, no? Ah, teka na, teka na.
Ay, ang sarap.
Wala na. Wala talaga.
Hmm, tapon. Hindi, ang maganda dyan, kaya nga infinity pool, kahit tumapon siya, bumabalik yung tubig.
Babalik niya, babalik.
Oo. Nagsisirculate yung tubig. Alam nyo, isang ano, pinaka natuwa ako sa design ng resort, infinity pool. Iba talaga siya.
Oo, oh, yun talaga. Eh, talaga nagdala, te.
Oo, yung pagka-infinity pool niya.
Eh, nagdala.
Papakita namin sa inyo kung ano yung sinasabi ko na mas maganda siya sa gabi.
Ah.
Maganda siya sa umaga, pero iba yung dating niya sa gabi.
Sa gabi, iba yung aura niya sa gabi, iba.
Partida, hindi pa tapos. Papakita namin yun.
Kita ko sila. Ah, kita. Ayun na, kita.
Ayun, no, naka-zoom in.
Diba? Kitang-kita yan.
Ay! Puta.
Ay, grabe. Grabe yung katawan.
Alam mo, naka-zoom yung ano, yung...
Oh, ayun oh, oh nakapis na oh. Oh.
Gago, naka-shade sa ilalim.
<laughs> Ibang klase yan.
<laughs> Hindi tatanggalin, hindi tatanggalin, oo.
Ibang klase yan. Malupit yan eh.
Ngayon, papakita namin ngayon sa inyo sa gabi, ng, kahit di pa tapos yung resort, papakita namin sa inyo sa gabi kung ano yung view niya mamayang gabi.
Yeah!
So, yun lang, mi amor. And next clip tayo. Video tayo mamayang gabi.
Yes.
Okay, let's go! Pax! Ito na nga yung itsura ng resort sa gabi, mi amor. Let us go!
Yeah!
Pax! Ayun na nga yung itsura ng resort sa gabi, mi amor. Thank you for watching and I hope you like it. Woo!